Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel dito sa Love Angeline Quinto. At today mga ka-Twinkle namin, gusto kong uh, makasama kayo dahil after so many years, ngayon lang ako makakabalik dito sa Manila Zoo! Yay! At syempre, with Non-Rev and Sylvio. Dahil si Sylvio ay uh, talagang mahilig po sa mga animals. So naisip ko na after ng school niya kanina, dito kami pupunta sa Manila Zoo. Nakita niyo naman dito pa lang sa entrance, napakalaki na po ng pinagbago ng Manila Zoo. Sa lahat ng mga kaedad ko, sa mga eighteen years old. Oh, eighteen years old. <laughs> Alam niyo yan. So mga ka-Twinkle, samahan niyo kami. Libutin natin ang uh, napakagandang Manila Zoo. Let's do this! Halika na, bakit? Bakit? Si giraffe, oh. Ay, si elephant pala to. Oh. Ayan oh, elephant. Ito, Sylvio, oh. Mga ka-Twinkle, may makakasama tayo for today, si Le si Lena and si Alexa.
Lena.
Alexa, can you please? Oh. <laughs> English speaking pala si Alexa. So, sakay tayo dito sa kanilang uh, Range Rover. <laughs> Yay! Papasok na kami ng Manila Zoo! Oh my God, Sylvio, makikita mo na yung mga animals na nandito sa loob. Grabe. Ay, yung elepante. Yan, yan pa rin kaya yung elepante na napupuntahan ko nung seven years old ako. Oh my God.
Siya pa rin kasi yan.
Si Mali.
Yes.
fifty years old na si Mali, mga katwinkle. Pagpasok mo pa rin ng Manila Zoo, si, si Mali pa rin yung una mong makikita. Kasi dati, yun yung naalala ko. Yung elepante yung una kong nakikita pagpasok ng Manila Zoo. Elephant Mali!
Galing po sa Sri Lanka.
From Sri Lanka, si Mali. fifty years old na siya. Grabe, no? Wala siyang kasama?
Wala po. Kasi po nasanay na po siyang mag-isa. Every time na nilalagyan po siya ng kasama, inaaway niya po.
Ay, ganon?
Kaya pinu-pull out na po.
Kahit dati pa?
Territorial din po kasi yung mga elephant.
Oo, kaya mas gusto nila sa kanila lang yan, ano? Eh, paano kung tao naman ang isasama? <laughs> Ate Irene! Ito, feeling ko mamahalin to ni Mali eh. Kita mo si Mali, te, fifty years old. Ilang taong ka na? forty? Ilang taong ka, te? forty-eight. Hindi nagkaka, hindi nagkakalayo si Mali. <laughs>
Kaklase pa daw ni Ate Irene sa ano?
<laughs> Kwanto, Mali.
Ng high school.
Tawag mo, Mali! Kumakain si Mali. May stuffed toy siya ng elephant, kaya alam niya yan. Para maghahanap si Sylvio dito ng dinosaur. Kasi may dinosaur si Sylvio na, na stuffed toy din eh. Si Mali. Paano flying kiss si Mali?
Kaya gusto ng elephant.
Ayun, ayun si Mali oh.
And si Mali rin po yung kauna-unahang naglakad sa Malacanang.
Say hi. Ay, oo nga.
Yes.
Anong taon nga yun?
Nung ano pa po ni Marcos Senior
Tagal na rin, ano? Ano ginagawa niya doon? Kumakain ba siya doon?
Yes po.
Kaya nakatalikod?
Umiinom po ng water.
Ah. Parang si Mali nasanay na mag-isa talaga, no? Ikaw, babe, kaya mo yon? Ako din eh. Ay! <laughs> Grabe, no? Ang ganda-ganda ng Manila Zoo. Nakakatuwa naman na mas napaganda yung Manila Zoo hanggang ngayon. Ano yun, ate?
Po yung capybara.
Ito po ang ating next station, yung Capybara po.
Anong pa... Capybara?
Yes, largest rodent po yan.
Ay!
Ibig sabihin, pinakamalaking species ng mga daga.
Parang...
<laughs>
Parang wala, wala yung dati, no?
Then family related din po siya ng mga beaver.
Ah, okay.
So, mga guinea pigs, gano'n.
Sila Justin.
Sila Justin.
Maliliit lang po yung dati and punong-puno po ng grass to, naubos na nila.
Ah, talaga?
<laughs> Yes.
So, yung, yung, yung laki nila dati parang, parang akala tutuwa si Bulili to.
Master of grasses po. Ano lang, ganito lang.
Sa tutuwa si Sylvio kapag malalaking animals yung makikita niya dun sa susunod nating pupuntahan.
Then dyan naman po sa side na yan, ayan naman po yung mga storks.
Ito to mga, st- ay, ayun yung mga duck, Sylvio! Favorite duck lang kasi. <laughs> Si Sisimi gusto niya daw mga ducks. Duck kasi yan. Ang mga ducks kasi nga, madami sila. <laughs> Favorite kasi ni Sylvio ang mga duck. May tatlong bibe akong nakita. Sylvio, saan ang duck? Saan yung mga ducks? Ayun ang mga ducks. Ang mga pagkain nila, mga isda, ano?
Opo, galunggong.
Opo. Galunggong
<laughs>
Ah, galunggong yan?
po. Yes po.
Kabog naman ng mga duck, nakagalunggong. Tayo, dilis lang, te. Hi! Tsaka maganda rito, ang laki ng lugar nila. Ang laki ng lugar nilang pwedeng lakad-lakaran. Ayun yung duck, Sylvio, sa baba. Mas kita dyan. Ayun yung duck, Sylvio. Ayun, oh. Hi, Ducky!
Hi, Duck.
Kakita na si Sylvio ng totoong duck.
Totoong duck.
Yung duck kasi ni Sylvio sobrang laki. Hindi niya mayayakap mag-isa. So nagulat siya dito kasi yung mga duck maliliit lang eh.
Tsaka di yellow. Hindi yellow.
Saka hindi dilaw. Yung duck ni Sylvio dilaw eh.
Ano meron dito? Tiger, asaan? Ay, oo nga. Buti dito sa Manila Zoo, mga ka-Twinkle, sa dami ng puno, medyo malamig yung hangin. Kasi ngayon medyo tirik ang araw, pero hindi siya sobrang ganun kainit dahil siguro sa mga puno. Ito, ito, ito.
Siya po si Kois.
Si Kois?
Yes.
Bakit?
Yes po.
Isko?
Yes po, binaligtad po kasi siya
Ah, talaga? Eh, yung isa?
Si Mutya?
si Mutya po.
Muti ang pangalan. Si Kois ay lalaki.
Ngayon po, one year old.
One year old na siya. Si Kois.
Ang laki-laki na.
Ganda oh. Ganda ng kulay niya oh.
Wow.
Sylvio, tinan mo yung tiger. Sylvio, ayun oh, sa baba. Ito, to. Sa kabila, sa kabila. Kita mo si tiger?
Bye!
Kois!
And dito naman po sa may kabilang side, ito naman po yung flightless bird. Ayun naman po yung pinaka-dangerous in the world.
Ano yun? Sorry.
Kaya po siya dangerous kasi po yung mga claws po niya is kaya pong bumutas ng tagiliran ng tao.
Ay, totoo?
Yes po. Siya po yung last era ng dinosaur.
Ay, last era ng dinosaur. Sylvio, wala kasing dinosaur na eh. Eh di mahirap din siyang lagyan ng kasama kasi baka patayin yan.
Ano po, once na meron na silang partner, yun na yun na.
Ayan, pupunta siya rito! Pupunta siya rito! Ay, tuwan-tuwa siya. Wala, tuwan-tuwa naman. Ala, ala, ala. Hi! Ang laki naman niya, Sylvio. Wow! Naka nakilala niya yung nanay niya. Oh my God! Familiar daw. O, tinan mo, ay! Ate Erin, oh! Bye-bye! Ay, naku si Sylvio. Alam niya yan. Zebra. Sylvio, tinan mo yun, oh.
Asan yung zebra?
Tinan mo yung horse na yun, Sylvio, oh.
Then ayan naman po yung savannah area. Ayan po is nakalagay po dyan is zebra and Philippine deer po.
Philippine deer.
Then may ostrich din po.
Philippine deer. Ayun, nasa gilid. Ang last uh, napunta ko dito sa Manila Zoo ay siguro mga twenty-five or twenty-six years ago. Madalas kami dinadala dito ng Mama Bob pag walang pasok dati. So, dito kami namamasyal. Kaya nung nakita ko nga yung unang-una pa rin yung elephant na nandoon, si Mali. Kasi naalala ko talaga dati, pag pupunta kami dito, yun yung unang-una naming na nakikita, yung elephant. So mga ka-Twinkle, ngayon naman pupunta tayo sa sa ostrich. Sylvio, gusto mo bang sumakay sa ostrich?
Ay, si Jo- sa B daw siya sasakay, babe. Maliit ang B eh. Si Jollibee lang ang malaking B. Parang kalaki lang ng kambing, ano? Hanggang anong oras bukas ang Manila Zoo? Mga eight o'clock or nine?
eight P M po.
Hanggang alas otso lang.
Pero nagka-cut off na po ng six P M pagpasok ng tao.
May meron na bang naka, nakapag ano dito? Nakapag, naka-try na mag-birthday dito?
Opo, meron po kaming event area sa outdoor reptile house sa taas po.
Meron mga, mga bata? Ah, meron din? Ah, talaga?
Museum. Pa.
Eh, paano kung halimbawa si Non-Reb at saka ako mag-celebrate ng anniversary, gusto namin sa gitna.
Pwede na.
Sa gitna ni Mali.
Lalagyan na lang natin ng...
<laughs> Blue Lion.
Ito po yung African lion.
Ayan.
Sila po yung pinaka-laziest in the world.
Anong name niya?
Si Diego and Gabriela.
Diego and Bella?
Gabriela.
Gabriela? Diego! Tawag ka ng nanay mo!
Diego! Ayan si
Ayan na si Diego! Humarap, humarap! Humarap siya doon! Kila Sisi! Hi, Diego!
Diego!
Anong Diego? <laughs>
Ang kailangan ng pilit pa.
Simba.
Ah, si Simba kasi nga may stuffed toy siya si Simba.
Oo, Simba yun sa Philippines.
Simba! Simba! Kinikilig pa siya, oh. Ano kinakain nila, Ate Alexa?
Fresh meat.
Fresh meat? Kuya, gaano daw, gaano karami yung kinakain nila everyday?
Ah, bali sa lions po natin tsaka sa mga big cats, ah, meron sila everyday na five kilos ng chicken tapos one and a half kilo ng meat ng beef.
Ng beef?
Opo.
Ay, si Gabriela, ayun si Diego. Nakatingin siya, babe.
Hmm.
And dito naman po, meron po si King. Siya po yung pinakamalaki dito. eighteen feet.
Pinakamalaking ano?
Crocodile.
Pinakamalaking Philippine crocodile.
Mga ka-twinkle, ang laki nga. Uy, nakakatakot. Parang sinakop niya yung ano, buong ganito. Tumatayo yung balahibo ko sa kanya.
Habol ka agad.
<laughs> Naano ako?
Hindi, kaya ka. Kasya-kasya ka dyan sa mouth niya.
Ang laki! Ayun oh! Ulo pa lang yan.
Taba.
Oh!
Mataba. Kasya-kasya ka sa mouth niya.
Parang display lang, no? Hindi siya gumagalaw talaga, di ba? Ay! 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 Sa iba, sa ibang lalaki mo. Ay! Sisi!
Ne.
Ako dyan! Sylvio, tinan mo.
Ayan naman po yung pig-nose turtle. Kaya po tinawag na pig-nose kasi po yung nguso po.
Pig nose. Ay, oo nga. Pero maliit lang. Sylvio, tinan mo yung turtle, oh. Ayun, may turtle, oh.
Parang painting, no? Sisi, parang ready-ready siya sa photoshoot. Hawakan mo lang. Ay, kaya. Hawak ko. Ayun, no? Buntot lang, buntot lang. Wow! Hi daw. Baby camera. Ay, wow. Ay! Ayun na.
Turtle ka na lang.
Ang laki niya. Hawakan niyo, ah. Hawakan niyo, sisi, ah. Hindi ko carry yung ano. Kuya, sinasabi ko sa'yo.
Sige po, pinapayos po siya, ma'am.
Ayoko. Hawakan mo yung ulo niya, kuya. Kuya, hawakan mo yung ulo niya.
Sige, ma'am.
Kuya, wah!
Keepers daw tawag sa office.
Uy, tara na, tara na.
Emergency.
Emergency.
Iwan niyo na.
Uy, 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 iwanan mo. Kuya, kuya, iwanan, kuya. Kunin mo na siya. Maganda yung kulay niya, ah, in fairness. Thank you po. <laughs> Hindi ako humihinga, walang yaka. Ganun pala yung itsura ng ano, no, nung bagong ano, bagong balat ng snake. Parang bubble wrap. <laughs> Parang bubble wrap lang siya.
Ibig sabihin po, mas lumalaki pa po sila kapag nagbabalat po sila.
Ay, ganun. Kasi pinapalitan eh, no? Ate Irene, ganyan ka din magbalat sa mga rejuba mo? Magkaiba naman sa snake yon. Grabe yung mga snake, no? Nakakatayo ng balahibo pag nakikita mo. Pero hinawakan ko kanina, okay naman. Wag lang ako iiwanan talaga ni Kuya kasi di ko kaya. <laughs> Grabe yung pakiramdam na yon. Ito talaga yung, ito yung nakakatakot talaga na kulay ng ahas eh. Ayan oh. Ewan ko ba? Parang naaano ako. Kahit maliit na ganyan, hindi ko kayang ano, hawakan. Ang dami palang kulay nitong African ball python. Parang iPhone thirteen, iPhone fourteen. <laughs> Pro Max, ganun. <laughs> Ang laki naman pala, kuya. Kala ko maliit lang. Hawakan mo yung ulo. Baka tukain ako eh. Lagyan mo kaya siyang mask para... <laughs> Ay, kuya, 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 hawakan mo muna. Wait lang. Wait. Humaharap sa akin eh. <laughs> Ayoko, bibigyan ko. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya? Ah! <laughs> Parang umihi siya! Umihi siya!
Seryoso?
<laughs> Parang basa. <laughs> Salamat po. Hindi ko... <laughs> Pag humarap sa akin, ninenervyos ako. <laughs> Ate Lena, Ate Alexa, so dito sa Manila Zoo ngayon, pwedeng magdala ng food sa loob?
Not allowed po.
Ah, hindi na pwede.
Meron po tayong, meron po tayong alfresco.
Pero may mga kainan dito.
Diyan po pwedeng bumili ng mga food.
Ah, may nakikita kasi ako, mga nagtatanong, kapag pupunta raw ng Manila Zoo ngayon, kailangan daw mag-present ng, ng valid I D. Kung, kung taga Manila ka talaga.
Yes po. If taga Manila po.
Kasi magkaiba yata ang...
Para ma-avail po yung discount.
So kung hindi taga Manila, magkano?
three hundred.
three hundred ang isang tao.
Yes po.
Pagka taga Manila, ah, kalahati din.
one fifty.
Grabe ginanda ng Manila Zoo din, ano? Mga katwinkle, let's go naman sa mga butterflies.
Lagyan mo din yung sasakyan para pagpabalik.
Butterfly Garden.
So, meron sila ditong butterfly garden. Yun naman yung pupuntahan natin ngayon. Paro, paro, G. Paro, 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 G mo, te. Ay, tinan mo, tinan mo, tinan mo. Paro, paro, G siya. Paro, ate, parang titinda ka ng mga inumin. <laughs> Kano to? <laughs> Sinisigawan ako ng paro. Ay, nagalit siya, oh. Ay, nagagalit siya.
Hello.
Ay!
Ma'am, sabihin mo, hi guys.
Oh. Sabi, oh. Giraffe. Hi, giraffe. Oh, di ba? Gusto niya agad. Ay, sorry. May turtle din na malaki. Tingnan mo. Uy, love niyo agad si giraffe, oh. thirty, thirty. <laughs> Turtle. Ito tayo maganda, oh. May ahas! <laughs> Gusto ko mag-thank you po sa buong, ah, um, Tourism of Manila. Maraming maraming salamat. At syempre sa mga nakasama natin kay Ate Alexa and Ate Lena sa pagsama at pag-tour sa amin sa napakagandang bagong Manila Zoo ngayon. So mga katwinkle, um, isang lugar ito na naman na pwedeng puntahan every weekend kapag walang pasok ang mga bata kasama ang pamilya nila. Talaga mag-e-enjoy ang mga bata dito. So sana ma-visit nyo rin ang bagong Manila Zoo ngayon. Thank you very much, everybody. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you guys. Bye mga katwinkle! See you next time! <laughs> Quack, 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 quack.